Yo, what's up mga papa? Ayan, sa araw na ito, ibon naman ang uuli natin ngayon. Yung ibon, ayan. Ayan, nakita mo naman mga papa. Ayan, mga idol, ayan. Mga idol, guys. Malapit na siya, guys. Malapit na. Ayan, nagre-ready na yung kasama ko. Ayan na guys. Nagre-ready na yung mga kasama ko guys. Ayan na guys, nagre-ready na. Papaluin niya na yung ibon. Ayan guys. So guys, yung ginawa naming setup na sounds, maraming lumalapit na ibon. Ayan guys. Ayan mga papa. Ayan. Kasalukuyang hinahantay at lumabas yung ibon ng aking kasama. Ayan guys. Ano idol? Malapit na ba? Malapit na?
Ginagawa mo.
Ayan guys. Stop muna natin yung sounds ng ating pang setup. Pakinggan natin yung tunay na ibon na lalapit. Ayan guys, nakita nyo naman, narinig nyo.
Ginagawa mo.
Maraming umuuni. Oh, ayan. Yan yung original na ibon talaga nagsisilapitan. Ayan, papatunogin muna natin ulit yung sounds ng pangpalapit sa ibon yan. Ayan guys, yun yung amin. Ayan guys. Idol, pag malapit na, paluin mo na. Ayan, what's up? What's up mga idol? Medyo matagal yata. Ayan guys, yan muna yung content natin ngayon. Manghuli muna tayo ng ibon, yung tikling. Masarap yun, tikling guys. Nakakatikim na ba kayo ng tikling? Guys, manood lang kahit medyo matagal lang talaga. Malapit na idol ano? Ayan, malapit na. Malapit na daw. Ayan guys, what's up sa inyo? So ayan guys, nakakainip magantay. Yung kasama ko naiinip na. So sa ngayon guys, wala kaming nahuli. Ayan, may panibago na naman kami guys na gagawin para makahuli kami kung makakahuli. So ayan, gagawa kami guys ng trap. Tara guys, watch and learn. Let's go again guys. Tara, samahan nyo kami.
Ginagawa mo.
Sana all.